Priscilla Meirelles, ninakawan sa isang mall sa BGC. Ang former beauty queen na si Priscilla Meirelles ay nagbahagi kamakailan ng isang nakakabahalang karanasan kung saan siya ay nabiktima ng pagnanakaw sa loob mismo ng isang grocery store sa BGC. Sa pamamagitan ng isang Facebook Live, ikinuwento ni Priscilla ang nangyari at ipinahayag ang kanyang pagkadismaya sa naging tugon ng nasabing establishmento. Ayon kay Priscilla, nangyari ang pagnanakaw habang siya ay namimili. Nakuha ng magnanakaw ang cellphone ng kanyang anak na si Anechka mula sa kanyang bag. Sa kanyang Facebook Live noong August 16 na may title na Tara, Grocery Tayo, tila isang normal grocery day lang ito para sa kanya kasama ang anak niyang si Anechka. Tinuruan pa niya ito kung paano ang tamang pagpili ng iba't ibang prutas tulad ng mangga at avocado. Makikita na nasa mga kamay pa ni Anechka ang iPhone niya. Pagkatapos nito ay nagpresenta si Priscilla na siya na ang hahawak sa cellphone ng anak upang maayos ito makapamili ng prutas na kanilang bibilhin mula sa grocery. Matapos makakuha ng prutas ay nagpatuloy na sila sa paglilibot sa grocery. Habang naglilibot ay nagbabasa rin sa comment section si Priscilla upang batiin ang kanyang fans, followers at viewers sa kanyang Facebook Live. Nang makumpleto na nila ang kanilang grocery list, ay nagpasya na sila pumila para bayaran ang mga napamili at habang nasa linya, abala pa rin si Priscilla sa pagbibigay ng shoutouts at pasasalamat sa mga fans at followers na patuloy na sumusuporta sa kanya. Pagkatapos ay nagpaalam na sa kanyang mga viewers. Ilang oras pagkatapos maggrocery ay muli na namang nag-live si Priscilla sa Facebook upang sabihin na may snatcher sa loob ng grocery at nakuha raw ang cellphone niya na nasa loob ng kanyang bag habang sila ay nag-grocery. Matapos mangyari ang pagnanakaw, pinayuhan siya ng pamunuan ng grocery store na magtungo sa police station ng Taguig upang maaksyonan ang insidente. Dahil dito, si Priscilla ay pumunta sa himpilan ng pulisya upang magsampa ng reklamo at humingi ng tulong para sa pagkawala ng cellphone ng kanyang anak na si Anechka. Sa kanyang Facebook Live, mapapanood na si Priscilla ay nasa loob ng police station habang inaayos ang proseso ng pagre-report ng insidente. Ipinakita nito ang kanyang determinasyon na bigyan ng hustisya ang nangyari at tiyakin na ang insidente ay hindi mapapalampas ng walang aksyon. Ganun pa man, sa kabila ng kanyang pagsusumikap, naroon pa rin ang kanyang pagkadismaya sa naging paghawak ng grocery store sa sitwasyon. Ayon kay Priscilla, nakapag-report na siya sa mga pulis at ipablatter na ang mga snatcher. Makikita nga raw ang mga mukha ng mga snatcher sa unang live niya sa grocery. Ayon sa kanya, may dalawang very suspicious na suspects na lumapit sa tabi niya habang ang isang matandang babae ay parang pabalik-balik sa paglalakad sa tabi niya. Yun pala ay kinukuha na ng mga ito ang cellphone ni Anechka sa loob ng kanyang bag.
Dagdag pa ni Priscilla, malas na lang daw ng mga snatchers dahil nakunan yung mga mukha nila sa live niya. At may CCTV sa marketplace ng supermarket ng Uptown, ang grocery kung saan namili sina Priscilla at kung saan naganap ang pangsasnatched. Babalik nga raw siya kasama ang mga pulis para ma-review ang CCTV ng grocery. Inamin din ni Priscilla na naging kampante siya habang namimili sa grocery dahil hindi niya inaasahan na may mga magnanakaw sa isang lugar na tulad ng BGC. Ayon sa kanya, dahil sa lokasyon at reputasyon ng BGC bilang isang high-end at ligtas na lugar, hindi niya inisip na mangyayari ang ganitong insidente. Hindi rin makapaniwala si Priscilla dahil masyado raw mabilis ang mga ito na parang professional na pickpockets talaga dahil may lock pa raw yung bag niya na nagawa pang ma-unlock ng mga ito. Nag-iwan din ng advice si Priscilla sa publiko na maging maingat kahit nasa BGC o nasa loob ng mall. Kasunod nito, nagbigay ng panibagong update si Priscilla matapos suriin ng mga pulis ang CCTV footage ng insidente sa loob ng store. Kinumpirma ng pulisya na nagkaroon nga ng nakawan at may modus na kinasasangkutan ng tatlo o apat na individual. Gayunpaman, isa pang problema ang kinakaharap ng beauty queen na tumanggi ang pamunuan ng grocery store na tulungan siya. Ayon kay Priscilla, hiniling ng mga pulis sa marketplace na magbigay ng pahayag o ulat tungkol sa insidente dahil nangyari ito sa loob ng kanilang establishmento. Gayunpaman, tumanggi ang pamunuan ng grocery store na maglabas ng anumang pahayag. Sinabi pa nila sa mga pulis na kailangan ni Priscilla ng court order bago sila magbigay ng anumang dokumento o impormasyon tungkol sa insidente. Humiling din ang mga pulis sa marketplace na ibigay ang CCTV footage upang maimbestigahan ang insidente at habulin ang mga taong nagnakaw sa kanya. Gayunpaman, sinabi ng legal team ng marketplace na kailangan muna ni Priscilla maghintay na 3 oras bago ipaalam na hindi nila ibibigay ang CCTV footage sa mga pulis. Ayon sa kanila, kailangan ni Priscilla kumuha muna ng court order o pahintulot mula sa korte bago nila ipalabas ang CCTV footage. Ipinahayag ni Priscilla ang kanyang pagkadismaya at pag-iwas na bumalik sa marketplace dahil sa kanilang pagtanggi na tulungan siya bilang biktima. Ayon sa kanya, ito ang unang pagkakataon na isang establishmento ay tumangging tumulong sa isang customer na nanakawan. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!